Palang.
Good morning, good morning po. Ito po, dito po kami. Kakain po kami. Good morning, good morning po mga idol. Andito po kami kay Kuya Joel. Gogoto po kami. Po ang kanyang pwesto sa La Fuente, sa highway. Po. Goto po tayo dito. Masarap ang goto. Uh, good morning po mga idol. Kakain po ako dito sa kay Joel, kay Kuya Joel Torres. Masarap po ang goto rito. Ayan po. Sarap po ang goto. Ah. Nagririsa ka. Nakampanya ko yung ano mo, pangalan. Ayan po. Ah, baka po yan, baka. Kal-, ah, ah, ano po, goto baka. Ayan. Malinis po, mabi-, malinis. At masarap. Kaya kain na po kayo kay Joel Torres dito po sa La Fuente. Ayan, may bulalo rin po rito, may Goto Heaven. Ayan po, Kuya Joel, Goto. Ah. Ayan. May kanin din po dito, meron pong ano, sari-sari po ang makakain nyo dito. Masarap po, masarap. Kaya kain po tayo dito, kain. Sarap po dito kumain, malinis. Ayan. Ayan po ang pwesto niya dito sa La Fuente. Sa highway lang po. Ayan po. Ah, idol, ito po ako. Kakain po kami dito sa kay Joel Torres, sa highway po ng La Fuente, Santa Rosa.
Lima lang po.
Good morning, good morning po mga idol. Ito po. Nandito po kami kay Joel sa restaurant ng La Fuente po, dito highway. Kakain po kami ng goto.
Ito po ang kanyang pwesto sa Lafuente Highway. Ayan, Goto po. Goto Batangas Highway. Sa Highway Lafuente.
Sila Telia na nananahimik lang pero hindi kay kapital nyo.
Kano daw binigay? Magkano daw binigay? Ha? Hindi mo alam. Magkano daw binigay?
Naka-live ka pa, ikaw naman.
Binigay ng anak mo. Ano?
Naka-live mo muna. Ay, premiere na.